Go. Anong ulam sa'yo? Tingnan mo yung ulam. Kain ka na.
Dahon nga, tignan mo, nakalaga.
Pangutan niya ako ba sa sudan?
Ano?
Nadia, ang plastic.
Ah, gusto ko ng San Marino.
Diyos ko, nagbigay ng
Magkano na San Marino nga? forty?
pabawas, pabawas. Sa Jollibee kagabi, nagbigay. Oh! Dami-daming ulang dyan.
Ano ang dami?
Hindi mo na ulang, day.
O, asan?
Ayun o, yung ulang. Ayun o. Pakita mo nga, Maricar, kung ano yung ulang.
Oh. Ayoko niyan!
Ulang yan eh.
Sarap to.
Sarap yan sa atin.
Pag mayaman to. Hindi naman ako mayaman eh. Mabili na mo akong ano?
Mura lang ito ng ano, building.
Ano? Shampoo lang, nak. Cream silk.
Hindi mo ko binili ng pagkain.
Hindi ko naman alam anong gusto mo eh.
Lagi ko sinasabi sa'yo eh.
Ano ba yun?
Ayan, dahil pagkain, oh.
Chuckie, Dutch Mill, tapos yung ano,
Wala yung
yung Baile, ay yung pink, yung may donut.
Meron dyan na.
Susunod wala na, magugutom na ako mamaya.
Ito ah, tinapay ito ah. Limpak-limpak.
Tapos, pandesal. Baby boy.
Baba ko kanina, nainis na ako sa'yo.
Kay Lolo yan.
Lagi kang gumagawa ng kinakainis ko sa'yo.
Tira ni Lolo yan.
Bibili ka sa San Marino, be? Ay, bili ka San Marino.
Sana mag one million views na naman to, Jillian, ah, Justin. Hanggang four thousand ka lang, three thousand.
one thousand, three thousand.
Oo, dapat mag one million para bongga. Sabi mo nga, mag one million views mo.
One million.
one million views.
One in a million.
Mga ka ng Coke.
Kung wala na Coke dahil, naubos.
Na yung ano, yung sakto lang ha, yung sa'yo lang.
Magkano na? twenty pesos lang yun.
One in a million.
Ang sipag-sipag din na mag, ano, mag, uh, message. Hindi naman sila mag, masipag mag, ano, share. Ayan. Antayin natin si Justin, guys. Bumili ng Coke. Antayin natin si Justin bumili ng Coke. Aking Coke binili niya.
Yung ano, tig twenty-five.
Hindi pala naka, hindi pala nakapagpagupit para mamimili na naman ng kalabaw.
Dami naman pagkain. Hindi mo naisip si Justin na di pala kumakain ng ano? Ulang? <laughs> Udong? <laughs> Uy, pakainin mo naman yung masarap yung anak mo pala. <laughs> Ay, sabi niya, nilagang dahon. <laughs>
<laughs> Pala, pumunta pala dyan sa kalam.
Hmm.
Hindi naman tutuloy sila Bro Elmer.
Buksan mo Facebook mo.
Ano na naman yan? Diyos ko. Mukhang may grasya ka naman, Justin, ha? Ano na naman yan? Diyos ko.
T-shirt na naman.
Dami mo t-shirt, my God.
Ilan yan? Isa.
Ano tinapon?
Anong pangalan t-shirt?
Dami mo ng t-shirt natin ah.
Barom?
Barombom.
Diyos ko, dahil. Napaka, ano naman nila, dapat.
Barombom, bom, bom, bom.
Ipopost mo na naman yan, te?
Hindi mo na kailangan eh.
Oo.
Papagod na ako sa bumumuhay na to.
Napagod ka na?
<laughs>
Ulit, ulit, ulit.
Murag artista na mo.
Yung t-shirt ko na ba yan? Hindi, meron na sa'yo. Nasa labahan lang eh.
Dapat kasi ano?
Ah, sige.
Kaya daw maglalaban na?
Ba't sa piraso? Dapat mm, sampo.
Bakit isa lang nga pala yan?
Meron pa ulit, ate.
Hindi ko alam eh.
Basahan din?
Oo.
Promote mo daw yan.
Eh,
Para
Mana gusto yung basahan mo?
Nakapromote mo yung basahan natin na.
Hindi na may promote mo ngayon, basahan mo na Merry Christmas.
Nako.
Promote mo.
Baka ito ang sisikat.
Guys.
three for one hundred lang yan.
Magkano ma?
three for one hundred.
Di ba nabibenta ka ng basahan, tapos yung basahan ko sa kwarto luma na. Hindi mapalit-palitan.
Ayan, promote mo yan.
Ay, bumili na kayo ng basahan. Murang-mura. Magkano to? three for one hundred.
three for one hundred.
Ma, hindi naman sila bibili. Malalayo yung manonood sa atin eh.
Hindi, meron yan. Pwede yan.
Pwede yan, through shipping.
Ay, shit. Basahan na eh. Pwede mo sila makakabili ng basahan sa kanila.
Oh, order taga Bisaya.
Shipping, maramihan naman.
Pero paramihan yung ano,
In bulk, in bulk.
para di lugi.
Pag wholesale, tatlo sampo. Para mabenta.
At dinaka.
Ma, pahingi ako isa.
Yung print.
Christmas print naman pala yan, Justin eh.
Kasi magpapasko na.
Kasi ito tayo na way.
Ma, December na ba bukas?
Dalahin niyo rin eh.
Print mo na kunin mo.
Ha?
Print.
Sa regalo, oh.
Ring? Bakit? Bakit, ma?
Yun ang sobra eh.
Oh, lagyan yung dalawa.
Ganda naman ah.
Father.
Excess na lang. Para sa ilaw saka ano. Kasi si Kuya Toto wala naman yung ano eh, excess eh. Saka si Brilin. Wala naman silang hallway.
Dalawa lang ba sila?
Oo.
Wala na bang micro submitters yung ano? Ah.
Ayan guys, nagmamaktol si Justin kasi hindi niya gusto yung ulam.
Ito kay Ate Justin. Ay, kilala mo pala yun. Ito kay Madam, wala ba?
Hindi niya gusto yung ulam guys.
Wala.
Kaya nagpabili ng ano, San Marino.
Hmm, ako na.
Ah, si Metoy, bumili na ba?
Meron na ako, deliver na.
Meron na.
Saka buhangin.
Meron na.
Saka ano? M P S, order ka na. Saka
Ilan?
Meron na.
yelo.
Ilan yung tiles?
Meron na.
Isa lang?
Ha?
Meron na pating wig.
Apat yun. Tatlong kalahati, apat.
Wala ko na regalo kay Kuya Kalbo.
Mugaw ka eh. Tanggalin.
Ilay, wala ko na regalo kay Kuya Kalbo sa Pasko wig.
Pero